Lahat ng content creator ay gustong dumami ang subscriber at views, lalo na dito sa YouTube. Maraming paraan para mapadami ang subscriber at views, pero may mga dapat ding iwasang gawin. Pag-usapan muna natin ang ilang paraan para mapadami o madagdagan ang subscriber at views. Unang-una na ang paggawa ng makabuluhang video. Quality content ika nga. Siyempre, kung maganda, nakakatulong, may aral, o entertaining ang video mo, magugustuhan ito ng marami kaya magsasubscribe sila pagkatapos panoorin ng video mo. Ang isang paraan din ay ang pag-promote sa video mo. You can share it to other social networking platforms like Facebook, forums, newsletter. Link your YouTube channel in as many places as you can. Websites, blogs, kahit saan. At syempre, kailangan naka-allow embedding ang mga video mo so others can distribute for you. Another way is kailangan gumamit ka ng title na makakapukaw sa interes ng makakabasa. Tawag dyan, eye-catching titles. Kapag na-curious sila sa title mo, syempre, pi-play nila ang video mo. Pero alam mo ba na may kailangan ding iwasang gawin o kaya eh, meron ding hindi dapat gawin? Karamihan kasi sa mga audience, kapag nagkaka-interes sa isang video, hindi sapat na nanonood lang sila. Magko-comment pa yan. Kung hindi man, magbabasa pa nga ng mga comment ng iba. Sa ating mga content creator, kailangan nating maging friendly para dumami ang views at subscriber natin. Interact with your audience. Kaya dapat iwasan mong huwag na huwag mong i-turn off ang comments. Dahil kapag naka-turn off ang comments ng video mo, may posibilidad na hindi sila mag-subscribe sa channel at malamang hindi na manonood ng video mo sa susunod. Malaking bagay na makipag-interact sa mga viewers at subscribers kasi kapag alam nilang nabasa mo ang comment nila, nafe-feel nilang may halaga sila. Paano ka magiging friendly kung hindi naman makakomment ang viewers mo? Walang interaction kapag ganun, di ba? Kaya tandaan, iwasan mong naka-turn off ang comments para madagdagan ang views at subscriber mo. That's all and thank you for watching!